So, ngayon mga ma'am sir, dumako naman tayo sa usaping seataoo, no? So, sino ba yung irereklamo natin mga ma'am sir? Ikaw ba, sino ba yung irereklamo mo? SEC o yung seataoo? So mga ma'am sir, no, ito yung unang tanong pa lang pero nahihirapan na tayong desisyonan yung tanong na to. So dito pa lang, gulong-gulo na tayo. So sino ba ang kakasuhan? Sino bang irereklamo natin, no? So ayun mga ma'am sir, no, unang-una kaya hirap na hirap tayong desisyonan yan. Ay dahil yun nga, hindi natin ma-identify sa mga sarili natin kung sino ba yung irereklamo natin. And also mga ma'am sir, kaya tayo nahihirapan na ma-identify or madesisyonan yan. Huwag tayo makinig sa sinasabi ng ibang tao mga ma'am sir. So tayo mismo, di ba? Ikaw mismo, ikaw mismo naranasan. Ang point kasi doon <laughs> mga ma'am sir, ang punto kasi doon is ikaw, tayo mismo yung nakaranas, naka-experience, di ba? Ikaw mismo yung nawala ng pera, ikaw mismo yung nakaranas mula umpisa ng pagiging isang seller. So, bakit tayo makikinig sa sabi-sabi ng ibang tao na hindi naman naranasan maging isang seller? So, bakit ka makikinig doon sa mga ibinubulong sa'yo ng ibang tao na wala naman silang ambag doon sa karanasan mo, di ba, na naging part ka, na naging isang seller ka dito sa kumpanya ng New Seataoo Corporation? Kasi nakakagulo lang kung bibigyan mo pansin yung sinasabi ng ibang tao na in short, wala namang ambag sa buhay mo. So, ikaw po yung nakakaalam niyan mga ma'am sir, tayo po yung nakakaalam niyan. Kaya nga mga ma'am sir, kapag ito po ay umabot sa Senado, at yung simpleng tanong pa lang na to, no, kung sino ba ang irereklamo mo, SEC ba? Si seataoo ba? O yung mga grupo ng mga tao na nagbigay ng mali-maling impormasyon na nag-report sa SEC. So, doon pa lang ay hindi na natin madesisyonan to. Wala tayong konkretong plano, no, kung sakali man na umabot to sa Senado. So, I think ha, hindi masyadong pagtutuunan ng pansin to ng mga tao sa gobyerno, no, o doon sa Senate. So, I don't think na i-entertain talaga tayo yung issue natin na to. Kaya nga pansinin ninyo ngayon, nagkaroon na ng mga kanya-kanyang grupo. So, <laughs> kanya-kanya na yung mga, alam mo yun, yung nagkawatak-watak na. So, merong ito yung irereklamo nila. So, itong grupo naman, ito naman ang irereklamo nila. So, iba-iba. So, kapag merong nagtanong, katulad niyan sa Abante sa Radyo, so, tinatanong tayo. So, iba-iba yung nagiging statement na natin ngayon. So, Maging yung mga tao na yan, yung mga reporter, no, yung media, naguguluhan na rin kung ano ba, tutulungan ba natin itong mga to, eh sila-sila ang gugulo. Hindi maintindihan kung ano ba ang ipinaglalaban nila, kung sino ba yung irereklamo nila. At kung ako po ang inyong tatanungin, kasi I know may magtatanong kayo, ma'am, ano ba sa palagay nyo? Sino ba yung irereklamo ninyo? Ito ba? O ito? Sa opinion ko, kung ako ang tatanungin ninyo, so pareha sila na meron tayong complaint. 'Di ba? Unang-una si SEC. Bakit? Bakit si SEC? So, sa akin ang opinion ito. I don't know sa inyo. So, nire-respeto ko rin naman yung opinion ninyo. So, nandun na tayo na gustong tumulong ng SEC, no? Kaya nag-issue sila ng revocation order is para hindi na dumami pa yung mabiktima ng kumpanyang ito. Pero nandun na tayo kung yun talaga yung totoong layunin nila. Pero ngayon sa ginagawa nila, doon lang ako hindi ko nagustuhan, on which is pinipilit nila na tayong mga seller sa pag-file ng affidavit complaint. Is pinipilit nila tayong magsinungaling, on which is, yun naman po ay hindi dapat, 'di ba? Hindi dapat natin gawin. Ba't kailangan nating magsinungaling at ideklara natin na ang kumpanya na pinasukan natin ay isang investment? So, paulit-ulit na lang po yan. Hindi ko na i-explain. Basta ako, alam ko sa sarili ko, maging kayo, alam niyo sa sarili niyo na naging seller kayo sa seataoo, kung ano ang totoo. So, ayoko na masyadong i-elaborate yan kasi paulit-ulit na lang yung subject na yan. Pero again, sinasabi ko sa inyo, kayo yung nakaranas niyan. Ano bang mga naranasan nyo bilang isang seller? Tayo yung nakaranas niyan. So, ang pakinggan natin, di ba, yung mga naging experience natin. Ngayon naman, dumako naman tayo kay seataoo. So, dito naman kay seataoo, no, ang hindi ko naman nagustuhan. So, sa tinagal-tagal, no, na ibinigay natin ang tiwala natin dito sa seataoo, kung saan naman nagkaroon ng problema, ngayon naman ayaw nilang umimik. Kung saan nagkaroon ng issue, ngayon naman ayaw nilang makipagtulungan. Pero kung meron man, for example, meron nga silang kinakausap na legal team na haharap sa mga issue natin, sa mga issue na to, eh di mas mabuti, 'di ba? Eh di mas maganda na meron pala silang ginagawang action. So, yun yung isa kong hindi nagustuhan sa seataoo matapos na ibigay ng napakarami, libo-libong mga Pilipino, mga seller, OFW, yung tiwala nila. Ngayon nagka-problema, sobrang tahimik nila. 'Di ba? Wala tayong makuhang matinong sagot, wala tayong makuhang matinong updates. Alam nyo na maraming mga tao yung nagtiwala sa inyo. Tapos ngayon na nagka-problema, ngayon pa kayo na hindi magpaparamdam na ngayon yung mga panahon na kailangan-kailangan namin kayo.
Kasi kayo po talaga ang kailangang magsalita dito. Sabi nga ng SEC, ang bola ay nasa inyo dahil kayo ang magdedesisyon at kayo po yung magsasagawa ng aming mga disbursement kung sakali. And yes, it's true na sa mga business is laging may ups and downs. So, hindi laging panalo, 'di ba? Hindi laging Pasko, 'di ba? There are times na makaka-experience tayo ng mga ganitong pagsubok, 'di ba? But it doesn't mean na kapag dumating yung problema, 'di ba? Yung problema sa isang business, sa isang kumpanya, 'di ba? Tatalikuran mo na yung mga nagtiwala sa'yo. So, tatahimik ka na lang, di ka naiimik, 'di ba?